Yan, magandang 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 hapon guys. Hapon na dahil alas 4 na ng hapon. Ito guys yung ipinakita ko kaninang umaga nung dating namin dito na sobrang daming kalat. Ayan oh, napakalinis na niya guys. Ayan oh. Malinis na siya. Kanina halos latag dyan ang mga basura.
Wala, gutom oh. Ate, <laughs> hindi tinanggal, hindi naman na doon sa tasa eh. Ay, gutom na gutom.
Gutom na gutom, kawawa. Ayan, layas ka ay.
Hala.
Layas ka.
Subuan pa kita oh. <laughs> Ayo! Apa, pasti ka.
Gutom na gutom ang aso.
May kanin pa doon pa rin.
Ano?
Talagyan pa natin. Lalagyan pa natin. Mamaya, may kanin pa. Pa rin eh. Pa rin eh.
Ay, bilangay na. Uy, dito ka dali. Parini.
Dini.
O, dito, dito. May pagkain ka dito. Layas ka ng layas.
Ay ko. Mamaya. Ay, nasandukan ay.
Ayan, tuwan-tuwa guys yung aso. Ayan, sabi lang ng kapatid namin kaninang umaga pa daw ito nawawala siguro.
Ay ko. Sugat-sugat na eh.
Baka sumunod sa tao tapos ayan siya o nakabalik siya. Tuwan-tuwa guys. Ayan, kababalik lang ngayon yan. Ayan oh.
Wala, ay, walang ulam yan. Ay, kawawa naman.
Kawawa no. Anong gutom ng aso? Ay baka ni kagabi pa nawawala doon na.
Oh.
Napansin niya kaninang umaga wala na.
Kawawa.
Ayan guys, oh. Gutom na gutom siya guys.
Alis ka ng alis ay payat pati oh. Ay, timatakali ah.
Baka ikaw ay haklaban.
Agawin eh. Kala mo <laughs> agawin. Wala, kakainan na yung ano ay ni Jimmy. Sabon na lang maigi. Ayun ang alpasan eh. Hala, talagang gulpi ang gutom ng aso. Pero mukhang walang kaulam yan.
Kawawa naman oh. Sobrang pagkagutom niya guys. Naligaw kasi siya o kaya naman sumunod siya sa tao. Dahil yan daw ay nawawala. Ayan, nakabalik siya. Nasunsun niya pa balik ang daan
Wala.
sa kanyang dating amo. Ayan.
Wala na.
Painuman ng tubig. Ay, wala nga palang tubig.
Wala ang tubig ay. Ano ba sa tawasin? Ay, doon ay sa drum.
May tubig dun.
Dito ay baka meron kahit ka.